Hey guys, my name is BenHero. Welcome to my channel. So, magpapaalam na kami. And kasama ko ngayon si
Lord Ben
and si Ngayon, tatlo kami dito.
Nash.
At sabihin na namin ay paalam na. So, Sa January nga pala ako babalik, makakapag-record ulit.
Paalam.
Pero abangan doon ako. Gagawa na rin ako ng mga videos kagaya ng survival at i-upload ko na lang sa January. So, bago muna lahat guys, may papakita muna ako sa inyo na channel na magugustuhan nyo na habang wala ako.
May ako sa'yo.
So, unang-una guys, si Noypi Gaming. Noypi Gaming guys ay isang Tagalog YouTuber. Yun. Pwede niya siya i-subscribe. Meron siyang 84 subscriber. Sunod guys, I see Christian PH. I'm giving you a Minecraft Powered Audition. So, ito guys, subscribe nyo guys. Isa rin siyang Tagalog, para rin siyang Pilipino. Okay, Pilipino. Maganda rin videos niya. May mga build, UHC, survival game. Kagaya rin kay Noypi Gaming. Pero kay Noypi Gaming ay PC. Sunod guys ay si ang dami ah. Si Kurt Gamer. Wait lang. Nasaan pa si Alchemist? Si Jagger 2. Si Jagger 2 guys, maganda rin siyang YouTuber. Subscribe nyo rin siya. Si Zoom K Red Ox. Yeah. Si Zoom K Red Ox ay 50, naka 50 subscribers. So, tulungan nyo siya guys. Umabot ng 100 subscribers. Next, si Dan TDM Green Therefore Turn. Isa siyang funny comedy. Patawa siya. So, si Alchemist Handrocks next. Wait lang, nasa na si Alchemist? Ito. Si Alchemist Handrocks, ang cool ng mga videos niya. Meron siyang UHC Pocket Edition, pero yung mga iba may copyright. Pero sinabihan ko na siya na i-delete yung copyright version niya.
Lang. Okay. So, sino pa ba? Baka may mga ano, nakalimutan ko. Ito si Alpha Swag PH. Meron na rin siya. Tagalog rin at si Lib, ito si Milk Bucket yan, si March, pinalitan niya pangalan niya, si BenHero, ay Ben Hero. Dami rin dito eh. Baka guys may mga makalimutan pa ako. Si Agent Pig, sino pa? Andi dito lang yun eh. Wait lang. Anyway, basta. Yun na lang guys. So, magpapaalam na ako. Muling hanggang dito na lang. And I will see you next time in January. This is BenHero.
Lord Banner.
And So, ang magpapaalam na ako.
Nash.
I will see you next time in January 2016. And don't forget to leave subscribe. So, guys, hanggang dito na lang. This is BenHero here.
Goodbye! Goodbye!
Goodbye!
Bye!
<laughs>